Alright guys.
Dumoy nalupigan makakagwapo ni. Pagbigyan na lang natin siya kay wa siya
Alright guys, pupunta muna kami ng ano ngayon. Saan ba tayo pupunta?
Malapascua.
Malapascua daw sabi nila. Pupunta muna kami. Family bonding guys.
Eh, dito ka lang ha. May shark dyan sa ilalim, kukunin ka ng shark.
Ayan. Mga dilis pa lang to ha, nandito. Pura buyag, pura buyag, dako-dako na.
Right. Wa man na tumadatong. Alright.
Gikan sa lima kabuk anak ni Don Jose ni Doña Jenny karon pura buyag dako-dako na oh. <laughs> So ito guys yung ano,
Little Forest.
ano to pangalan nito?
Little Forest.
Little Forest. <laughs> Kaya ano to, ang may-ari niyan si Osminia.
Minya.
Dati kay ano yan, kay Senior Mare Muertige. Ngayon kay Osminia na yan. Alright.
Kanina
Oh, grabe baon sila. Oh, grabe baon oh. Oh, grabe baon.
Ha.
Dili man to mga ligo nga to kuya mga on.
<laughs> Ulos kanding oh. Ibok. Ay, Dong Jim. Ah, Dong Jim. Oh, bakit Dong Jim da. <laughs>
Ja.
So guys, ito. Up, si Doña Jenny oh. Si Don Jose. Ah.
Payo nga tanggalin yung tag kasi bago daw.
Bago ay, baka sabihin luma eh. <laughs> Hello, baby. Ha?
Ito ba lang imong itumon to?
Alright mga idol, nandito na kami. Malapascua.
Guys, nandito na kami. Dumating na kami.
Hi vlog, welcome to my guys.
Love lagi.
Agad ka na. Laom lagi na dong.
Ah, matugkad ba ni?
Di na nimo matungkab dong.
Matugkad na yan.
La, bakit nasa ko lab?
Mao ni siyang ganyo?
Oh guys, nandito na tayo.
Mangutay sa pa, ikaw na pa oy. Ayaw na.
Bakit? Uy, basa.
Ay, nako!
Oh. Bumaba ka na tayo, kunin mo to ako, kunin ko yung gamit.
Oh, nakita ko ten.
Baba ka. Yan, dyan. Hawak ka kay ate, hawak ka kay ate. Ay. Ha?
Kung saan yung cottage?
Puntahan mo na kasi, te.